Mangandam kay tano kay mokumbate na pud ta sa 17 hours nga duty. Ugma pa ta at 9 a.m. maka-out from work. Mangandam ta sa atong bawnon, unsa atong kaonon kay ang free sa company is lunch lang. Pag night shift ka, bring your own ka. And dada ko i-share sa gustong motaas ang kinabuhi, mao din ni sekreto sa mga Hapon ng ilahang edad na abot og 80, 90, 100 years old. Witness jud ko ana, saksi jud ko ana kay sa facility namo, mao jud ang mga edara 80, 90, 100 kapin. And wala mi laing giserve nila kundi kani nga tea. Morning, lunch, dinner, mao jud niya ang i-partner sa ilahang food nga tea. Hot or cold. Wala ko gabantay nga nainom sila tubig. Barley tea, di ay ni siya barley tea. So kung kinsa man tong ganahan, moabot ana mga idara no nga pang ango-angohon na lang kabuhi lang gyapon ta, hala, panginom mo ani. Barley tea. Panginom mo ani kay mao nilang sekreto nga tag-as kay ilang kinabuhi. Mao ra jud ni ilang giinom, even moinom sila og tambal, kani ang ilahang giserve sa ilaha, not water. And of course, balanced diet. So sa mga ganahan din na motaas ang edad nga maabot og 100, buhi lang gihapon bisag ipang-ango-ango na ta, hala sige, panginom mo ni ani, panginom mo ani barley tea. Kamo lang kay ako di ko ganahan maabot ang idara. Maluoy ko sa nahibilin pero wisyo kayo. Buhi palagi ta pero nagpasilbi naman pud, di ba? Pero depende man na kay kung daghan kag kwarta, mag-hire man kag nurse, private nurse para mo serve sa imuha, para di ka manghasol sa imuhang kaliwat. Sige, mao ra to akong ma-share. Thank you.